Tingnan natin ano ang gagawing tira ng isang Rica Rendal sa tira siyete. Tingnan natin mga idol, tingnan natin ha. Ano ang gagawing diskarte ng isang Rica Rendal ng Davao City. Tingnan natin mga ka-idol. Ayun, tinira na nga. Ano ko, di talaga na-cover mga ka-idol at nakita. Pero medyo mahirap ang tira ng isang Luis. Medyo mahirap po kasi medyo pakiting. Tingnan natin kung kaya niya ba itong papapasukin. Tingnan natin mga ka-idol kung kaya niyang papasukin ang tira siyete. Ay, grabe naman. Napapasok nga ni Luis. Tingnan natin sa tira otso mga ka-idol kung papasok ba ito o hindi. O makakapabal-, makakabalik pa ba si Rica Rendal sa mesa. Tingnan natin mauubos na ba ang tatlong bolang natitira sa lamesa. Tingnan natin mga ka-idol. Ano, grabe naman yung tira na yan. Parang natutulog lang. Medyo napalakas ang tira sa otso. Kaya ang preparasyon sa nuwebe, mukhang medyo mahirap pa. Tingnan na natin. Oy, tiriret po ang isang Luis ng Misamis. Kailangan ng tulong ng isang mahiwagang tiriret. Tingnan natin kung mauubos ba ito ni Luis. Dalawang bola na lang po ang natitira. Tingnan natin. Ay, grabe naman talaga. Sa gitna talaga dumaan ang bola. Dito na natin maaalam kung mananalo ba ang mananalo na ba si Luis ng Misamis o i-extend pa ang laban. Tingnan natin guys ha. Puro na po si Luis Misamis kung mapapasok na ito, panalo na po siya. Kung hindi, extend pa po ang laban. Tingnan na natin. Tingnan natin kung kaya niya ba itong papasukin. Uy, mukhang nagdadalawang isip pa po si Luis kung ano ang gagawin niya sa Diyos. Tingnan natin. Ito talaga ang napakamahalagang tira natin mga ka-idol. Ayun, ang layo ng tama. At napapalo si Luis sa mesa. Grabe naman talaga. Napangiti lang si Rica Rendal ng Davao City dahil sa napaka, napakadaling supply ni Luis. Ayan po, sports game na mga ka-idol. Sports game na.